If you got your eyes on us, come and sing this melody. Baby, don't be shy, go and show your stuff. Everybody loving what they see. Yeah, be running the back, and it's a matter of fact, it was what we were born to do. At the end of the day, you know ain't nobody do you better than you. 'Cause we bring the cool and the classic. We looking good, stopping traffic. We on the move to the gas, yeah. 'Cause we setting the scene, yeah, they loving the view. We on the road, yeah, we're thriving. So hop on it, 'cause I'm driving. No slowing down, 'cause we rising, oh yeah. With this confidence, we got nothing to lose. Hey, yeah, you're a masterpiece. Baby, yeah, you're a masterpiece. It's written all over on the inside, outside. You look good.
Sa hapon pong ito, mapalad tayo sapagkat napakarami nating dapat uh, ipagdiwang, gunitain at bigyang pag, pagpupugay sa araw na ito. Una ay ang pagbubunyi natin sa ating minamahal na patron na si Saint Michael the Archangel. Pangalawa, ang pagbubunyi din natin sa ating Inang Birheng Maria. At pangatlo ay ang pag-alaala natin sa ating Panginoong Kristo bilang isang mabuting pastol.
'Cause we bring the cool and the classic. We looking good, stopping traffic. We on the move to the gas, yeah. 'Cause we setting the scene, yeah, they loving the view. We on the road, yeah, we're thriving. So hop on it, 'cause I'm driving. No slowing down, 'cause we rising, oh yeah. With this confidence, we got nothing to lose. Hey, yeah, you're a masterpiece. Inside, outside, you look good on the inside, outside, you are, yeah, you're a masterpiece. Baby, yeah, you're a masterpiece. It's written all over.
Gusto nating itanim sa puso at isipan ng bawat isa. Ipagpatuloy natin ang pagkakawang gawa, ang mabuting bagay, ang paglilingkod sa kapwa, sa ating pamilya, sa ating bayan, at sa lahat ng mga nangangailangan.
Salamat sa aking ina na si Lenita Espiritu Logroño, sa aking asawa na si Nicolas Joseph D. Rosario, sa aking mga anak, manugang at apo, sa mga kapatid ko, kamag-anak at mga kaibigan. Isang malaking karangalan na maging Hermana Mayor ng ating komunidad.
Makahulugan ang pangyayaring ito na nagpapaalala sa ating lahat. Kayong mga gumagawa ng mabuti, na taos sa inyong puso, hindi lamang upang kayo ay sumikat, kundi upang maglingkod. Kayo ay pagkakalooban ng pagpapala ng buhay na walang hanggan.
Salamat sa inyong suporta, pagmamahal at pagtutulungan. Sana ipagpatuloy natin ang ating nasimulan at pagbutihin pa ang ating mga gawain para sa ikabubuti nating lahat. Salamat kay Tatay Ige at Birheng del Rosario. Ako si Sheila Espiritu Logroño D. Rosario at ang buo kong pamilya ay nagpapasalamat sa inyong lahat.